This bill is more than just a piece of legislation, it is the voice of the Filipino people, united in one demand: ban POGOs once and for all. Together, let us uphold this mandate and restore integrity, dignity, and peace to our nation.
Ito ang naging panawagan ng Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian na ang sponsor niya sa floor ng Senado, ang Senate Bill No. 2868 o mas kilala sa tawag na Anti POGO Act. Ayon kay Gatchalian, importanteng mapaalis na ang POGO sa bansa dahil nagdadala lang ito ng iba't ibang criminal activities tulad nga ng human trafficking, money laundering at tax evasion.
Lahat po tayo, Ginoong Pangulo, nakiisa at sumubaybay sa pagdinig dito sa Senado at nakita po natin kung gaano kalaki, kadumi at kalawak ang kanilang operasyon. Gayun din po, Ginoong Pangulo, kung papaano nila nilapastangan pa ang ating mga batas at ang ating bansa.
Ayon pa kay Senator Joel Villanueva, tila abonado pa ang Pilipinas sa laki na nawala nito mula noong pumasok ang POGO sa bansa. Samantala, tiniyak naman ni Senadora Risa Hontiveros na maghahain siya ng amyenda para sa mas mabigat na parusa para sa sinumang government officials na siyang tutulong sa operasyon ng mga ilegal na POGO. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.